Hello guys, to this video, maghalo tayo ng skim coat para ipahid natin doon sa walling natin before tayo magpintura. So ganito guys, halo-haluin lang natin, lagyan na natin ng tubig sa tamang ano, halo. Halo-haluin mo lang siya hanggang matanggal yung mga buo-buo niya para maganda yung pagpahid mo doon sa surface area na ating pagpinturahan. So ang purpose nito para yung mga lubak-lubak, mapantay mo siya. So dito lang, ito na yung ano, area na pagpinturahan natin. So papahid lang natin siya. So ganito, papahid natin ganyan hanggang ma-cover yung mga ano, yung ma-cover yung surface na gusto natin i-cover, yung mga lubak-lubak, ipapantay lang natin siya. So ganito, ganyan lang pag ano, pahid-pahid. So ang skim coat ay mabibili natin yan sa mga hardware. Uh, by kilos po siya pag gusto mong konti lang. Pero may ano rin siya, may sako-sako na maliliit. Pero mas pag konti lang yung lagyan natin, pwede naman tayong bumili ng kilo-kilo. So ganito lang ang pag ano, apply niya. So <clears throat> yan, pahid mo lang hanggang ma mapantay ang yung paglalagyan. So pakita ko sa inyo yung final touch niya. Ito na yung uh, final touch niya sa ibabaw ito. Kasi so ito na, ito na siya. Oh. After that, lagyan na lang natin ng ano, uh, sandpaper o uh, anong tawag dun, liha, lihain natin para mapantay yung area niya. Tapos pag mayroon pang medyo lubak-lubak, saka natin lagyan ulit. Saka siya pinturahan. Thank you for watching.